Siguro na may pagbabalot na ito para din lang nagbabalot ng suman. Ayan. Tara! Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po ay narito po ako sa likodan ng bahay. Dahil ako po mga kadilag ay kukuha ng dahon ng saging. At ako po ay magluluto mamaya ng paksiw na bulinaw na binalot po sa dahon po ng saging mga kadilag. So ako po ay kukuha na. Vlogger, saan ang may dahon na saba? Alam mo? We, dito wala sa pababa.
Wala dito ah.
Yan sa taas. Dito daw po pala sa taas ang may dahon na saba. Ako lito din mga kadilag. Kung alin ang saging na saba.
Wala dito na, dito.
Alin? Saba yan?
Wala, may bunga pa nga.
Ba, dito pala yung madaming white corn, honey. Tanim niyo ito ng mga mama. Where?
Dito nga, ito bunga nito eh. Ito, bunga pa nga ah.
<laughs> Mataas naman. Walang mabu...
Ito.
Ayan, ito honey. Ito mabababa, mga kadilag. Ayan, kukuha lang ako ng isa. At ako'y magpapaksiw ng kuwan. Ng tawag doon na.
Sabihin.
Bulinaw.
Oo.
Nasaan ang kuwan? Nasaan ang bunga?
Ano?
Kanino ba kayong tanim? Kay tatay.
Oo.
Aba, nakay maganda na yung tibain ah. Honey, mga kadilag. Honey. <laughs> Nakitibain na yun. Dadating mo galing school. Ah. Ako po'y pabalik na. Isang dahon lang mga kadilag ang kukunin ko. At yun ang aking bulinaw na nabili. 1 kilo laang. Kaya ano laang po. Isang dahon laang. <laughs> Dito pala may kulungan din ng manok ay.
Sa Indong.
Ah, sa Kuya Indong pala yan. Pabalik na ako sa loob mga kadilag. Ako'y nagtanong kay vlogger at pagka hindi po saba mga kadilag ang nakuha ay baka pumait.
Nasa loob na po ako ng bahay mga kadilag sa kusina at bayo na po yung dahon ng saging mga kadilag. Akin po muna yung huhugasan. At yan mga kadilag, bali ito po yung nabili ko pong bulinaw. Yan po ay 1 kilo laang at yan po ay atin ang huhugasan mga kadilag. At yung dahon mga kadilag ay nilagay ko muna sa ibabaw ng kaldero habang nagsasaing para siya ay hindi na ilaib, hindi na lang sa ibabaw. Bali nahugasan ko na mga kadilag ang atin pong bulinaw. So ako po ay maghihiwa na ng rekados na ilalagay po natin dito para atin ang mabalot at mapaksiw na po ito. Ang gagamitin lang po nating mga rekados dito ay sibuyas, bawang, tsaka po luya. So akin na po itong hihiwain. Unahin ko na mga kadilag itong luya. Ayan mga kadilag, nabalatan ko na po yung luya. Tsaka nahugasan. Isunod na po natin mga kadilag ang sibuyas. Sunod na rin po natin mga kadilag ang bawang. Tapos ko na pong hiwain mga kadilag ang atin pong rekados. Ngayon po ay ihahalo na po natin siya dito sa atin pong bulinaw. At yan mga kadilag. Bali, ilalagay ko na po dito yung mga rekados sa atin pong bulinaw. Dahil kasama po iyan mga kadilag sa pagbabalot po. Tapos, pagkatapos ng atin po mga kadilag na mga rekados.
Tinune.
Oh.
Tinune mali kita.
Hey, ayoko, magaground ako. <laughs> Loko ka. Alam ko yan. Ayan mga kadilag, si Bo po ay nagpunta dito at ako'y niloloko. Ngayon naman mga kadilag, ay yan, ituloy na po natin ang pagtitimpla po ng atin pong bulinaw. Matapos po ang rekados mga kadilag, ay lagay na po natin ng asin. Ayan. Tapos po ng asin mga kadilag ay lagay na din po natin ng paminta.
Pati po, suka. Pero mamaya ilalagyan pa din natin mga kadilag ng suka ito. Sa ngayon ay para lang mahalo dito sa ating ipapalaman o ibabalot sa atin pong dahon ng saging. Tapos atin na pong halu-haluin iyan mga kadilag. Naglalaro po ang mga bata. Kaya masasaya. Akin pa rin po itong hinahalo. So ito na din po yung dahon mga kadilag. Ito po ay yung iba'y atin ang naipatong sa ibabaw po ng takip ng kaldero mga kadilag. Kaya hindi na siya ganun kalutong. Siguro na may pagbabalot na ito para din lang nagbabalot ng suman. <laughs> Ayan. Tara! Para na akong may sumang malaki. Ating dodoblihin mga kadilag. Ayan, ganyan po ang balot. <laughs> Square. Ayan, kahit hindi po kagandahan mga kadilag yung balot. Ang mahalaga po din nakabalot siya sa dahon ng saging. Ang magpapasarap po din ay yung dahon ng saging, yung pong amoy. Kulang pa ng dahon ay akin pang papadagdagan. Papakuha na lang ako kay Indong. It's my life, it's now or never.
At yan mga kadilag, bali nabalot ko na po lahat yung atin pong bulinaw sa dahon po ng saging. At nailagay ko na din mga kadilag sa kaserola. Tapos mga kadilag, sa pagpapaksiw po natin ay ilalagay na po natin itong suka bago po natin ilagay sa gasol. O bago po natin lutuin mga kadilag. Lagyan din po natin ng asin mga kadilag. At yan, atin na pong isalang sa apoy ang atin pong pinaksiw. Ayan mga kadilag, at mukhang kumukulo na po ang atin pong sinalang. Ito mga kadilag palang luto ko ay kuwan, hindi ko sure kung siya ay pinaksiw o ginanga. <laughs> Medyo nagkakahawig ta po ay ang luto. Pero ito mga kadilag ay basta't binalot ko siya sa dahon ng saging. May napanood ta ako mga kadilag na pinaksiw siya. Tapos ayun nga, binalot din sa dahon ng saging. Pinaksiw na bulinaw. Kumukulo na siya.
A few inches later.
Nakaya ko yung may sundo for today. Si Kagwapo lang. Ako daw po isusunduin niya dahil may banding baga ang Team Hitik.
May banding ang Team Hitik ay tayo ay magbabanding, 'yan.
Oo, ay may kainan din yata doon, honey.
Dun ka na muna kumain mga kadilag.
Ay sige, ako pala may nagluluto.
Wow!
Ang niluluto ko, Kagwapo lang, ay yung binalot na bulinaw sa dahon ng saging.
Ah, masarap nga nasisilip ko dito, eh.
Oo. Oo. Eh kasi, oo, saan tayo kakain?
Ay Dun na lang muna kina Ate Lea, at di may bonding ang Team Hitik ay ngayon na lang ulit magkaka-bonding.
Ay sige, oo. Oo, ay di hihintayin ko na lang matapos.
Ah, maluto after nyan, eh, katay pumunta na rin doon.
Oo. Pinagluto ko din lang si mama ng ulam ngayon.
Wow, mm.
So yan mga kadilag, kaunting pakulo na laang po. Ito po ay pwede na nating ahonin. Hindi naman ako na ito makapagdala, Kagwapo lang doon at kuwan. Ito'y kakaunti.
Oo, dito na lang, pero may niluto na rin.
Ay sige, oo.
Sisilipin ko mga kadilag kung siya ay... Pero feeling ko ito'y mabilis laang maluto. At siya ay maliit lang naman na isda. Mainit mga kadilag. Ay, luto na. Luto na nga. Luto na nga mga kadilag. Aking ibabalik sa dati. Ayan mga kadilag, dahil ito po ay luto na, ay akin na pong papatayin po ang apoy. Na-check ko na din naman mga kadilag. Ang ating bolinaw na niluto sa dahon ng saging mga kadilag. So akin na pong tatakpan. Ito ko ay magbibihis na. Ayan mga kadilag, at si mama po ay nakatambay dito sa salas ngayon. Mama ko'y magpapaalam, di na pala ako dito makakakain ng hapunan. At kalakagwapo lang, may banding daw at team hitik. Luto na yung kuwan. Yung bulinaw na niluto ko sa dahon ng saging.
Sige, sige.
<laughs> Busy.
Kami na lang kakain, eh.
Yeah. <laughs> Tsaka si Bendong. Ayan mga kadilag, at si mama po ay kakain na. Ito na yung aking niluto. Mabango, mama.
Dapat lang yung kanin ko.
<laughs> Nahihiya. Nahihiya. At yan mga kadilag, kami po ay papunta na sa poblasyon kala Ate Kalayaan dahil
May banding ang Team Hitik. Yan.
at kanina pa po naghihintay sa akin ng aking sundo.
Ayan, let's go!
<laughs> Let's go, kagwapo lang.
Wow!
Dito na po kami. Ayan, at sila po yata ay tapos ng kumain.
Tapos na kumain. So, kate kumain na kadilag. Halika.
For the, ano na, tagay na kasunod.
May kuratsa.
Ito boss, yung dalawa, yung ibang balat.
Wow! Ito yung kuratsa.
Mm.
Yan. Oh. Para siyang alimango, han.
Wow.
Kuha na po ng kanin si Kadilag. At kakain na po tayo. Yun. At kukuha na rin po ng kuratsa
Luto ata ito ni Ate Nels.
ni Ate Nels. Para siyang, ano, honey, kare-kare.
Parang kare-karehan na.
First time ko makakatikim na yan. Oh, sarap.
Para ding alimango.
Alimango. Oo.
<laughs> Ano kaya to? Ay, kulambutan.
Ano yan ang tawag?
Kulambutan.
Kulambutan. Kulambutan pala yan.
Ako'y naghugas ng kamay at ako'y magkakamay.
Ako rin. Pansit. Kuha ka rin ng pansit.
Mamaya.
Pang side dish.
Ang dami na yung kanin baka sabihin.
Ah, magkakamay ka. Oh, sarap na yan. Kain po tayo. Ako'y kukuha na rin mga kadilag.
First bite, titikman ko.
Tikman natin.
Sarap.
Yun.